Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal naming kamundo, narito na po ang huling bahagi ng ating kwentong ito. At sa hudyat ng Kristo at sentensyador ng sabungay, magkasabay na nga nilang pinagharap ang dalawang mga panabong sa mismong gitnang bahagi ng sabungan, si Itay Arnold. Hawak niya ang aming pulang bolek at si Mang Rupinong gigil na gigil ay hawak nito ang kanyang bangkas na panabong. Hindi pa man binibitawan ang dalawang mga panabong ay naglilikha na ng nakabibinging ingay ang lahat ng mga mamumustang nasa paligid ng sabungan. Tumuka ng agresibo't sunod-sunod sa ulo ng aming pulang bolek ang nasabing bangkas nila Mang Rufino. Kung kaya't ay napawi ka itong si Itay Arnold sa kanyang sariling. Ha! Ang kanyang panabong ay katulad niya, agresibo at gigil na gigil. Nasabi yun ni Itay sa kanyang sarili sapagkat taliwas yun sa aming pulang bolek sapagkat ito'y makikitang kalmado at para bang kanyang pinakikiramdamang maigi ang kanyang makakatunggaling panabong.
Makinig ka, Arnold, at tatandaan mo ito. Hindi ako titigil at gagawin ko ang lahat. Mabisto ko lang kung anong lihim meron kayo. Dahil sa ako'y hindi katulad nila Isong, ibahin mo ako, Arnold.
Ang inis na pagkakasabi ng nooy, pikon na pikong, matandang mayamang si Mang Rufino, ganoon pa may. Sa kabila ng lahat ng kanyang mga sinasabing yon kay Itay Arnold, ay pilit na pinipigilan ni Itay ang kanyang pagkainis sa matanda. Hindi niya ito sinasagot at pagkatapos na, kalmadong gumanti ng pagtuka sa ulo ng bangkas ang aming pulang bolek ay pinagharap nila itong muli at magkasabay nilang binitawan sa lupang siyang nagsisilbing sahig ng sabungan. Sumiwarik at pumailalim kaagad sa aming pulang bolek ang nasabing bangkas nila Mang Rufino.
Habang sila'y nagigirian at nagpapalitan ng mga pagpalo sa ere, maraming mga malalakas na mga pagpalong pinakawalan ang aming bolik sa bangkas. Subalit ang labis naming ipinagtataka noon ay nananatili pa ring matibay at malakas ang nasabing bangkas at mas lalo pa itong naging agresibo at naging matalas ang kanyang pakiramdam sa aming pulang bolik at parang hindi ito nagtamo ng sugat galing sa kargadang tari ng aming bolik. Dahilan upang,
Ganyan nga. Wala pa rin kupas ang mutya ng saging na minsang ipinagkaloob sa akin ng kalikasan. Sa halip ay mas lalo pa itong nagkakabisa ang mutyang buto, ang mutyang buto ng saging na saba. Ha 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 ha. Dahil ang saging na saba ay walang buto, pero ang saging na yon ay meron at naging sintigas pa ng bato. Ha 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 ha. Ngayon, hindi lang yung kargadang mutya mo ang mapapahiya ngayong araw na ito, kundi maging ang malagintong panabong mo kano. Ha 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 ha.
Ang nooy sabi ni Mang Rupino sa kanyang sarili habang nagigirian na ang dalawang panabong, subalit ng kanyang ibinaling ang kanyang paningin sa nooy kalmadong nakatayong katulad ni Mang Kano na si Itay Arnold ay napawika siya sa kanyang sariling.
Ha? Bakit ni hindi man lang siya kakikitaan ng takot at pangamba sa kanyang panabong? Sa halip ay nananatili siyang kalmadong katulad ni Kano. Hindi maaari ito.
Ang nagtatakang sabi ni Mang Rupino sa kanyang sarili at nang ibinaling niya ang kanyang paningin sa dalawang nagbabakbakang mga panabong ay nanlaki at halos lumuwa na ang kanyang mga mata at maging ng kanyang anak na si Joaquin sapagkat nagmistula ng taong nagmamakaawa at humihingi ng saklolo ang kanilang bangkas dahil sa ito'y makikita ng tumatakbo at naghahanap na ng siwang sa mga bakod o harang ng sabungan upang makalabas ng sabungan, samantalang ang aming pulang bolik ay makikita itong nakatayong brusko at para bang ito'y katulad ng hari ng sabungang si Malaginto. Walang makitang sugat o anumang pinsala sa kanyang katawan ng sentensyador ng sabungan. Sa halip ay habang sinusuri ng sentensyador ng sabungan ang aming bolik na panabong ay napawika ito sa kanyang sariling. Imposible ito!
Papaanong ni isang hiwa o tusok ng tari ay wala akong makita sa bulik na ito? Isamantalang, hindi, imposible ito, ang sabi ng sentensyador ng sabungan. Samantalang,
Anong milagro ito? Papaanong winakwak ng kargadang tari ng bolik na pula ang tiyan at likuran ng aming bangkas? Ngayon lamang ito nangyari. Ngayon lang. Oh, ano nga bang meron sa taong itong si Arnold?
Ang nagtatakang sabi ng matandang si Mang Rupino habang makikita na itong hawak niya ang nooy nag-aagaw buhay ng bangkas na panabong kung saan ay ang kanyang pinaghalong tsokolate at puting balahibo ay nagkaroon na ng kulay pula dahil sa mga dugong nagmumula at inilalabas ng kanyang mga sugat. Wala na ngang sinayang pang pagkakataon ng sentensyador ng sabungan, kundi malinaw niyang idineklarang panalo ang aming pulang bolek sa bangkas ng mag-amang sina Mang Rupino at Joaquin. Ganoon pa may nananatiling tahimik sina Itay at ang aking apat na mga tiyuhin. Kabilang na nga doon si Tiyo Monching. Sa kabila ng pagkapanalo ng aming panabong, nang biglang hindi namin alam kung papaanong natalo ng inyong panabong ang aming bangkas, Arnold. Pero may isa pa kaming panabong na nasisiguro kong magpapabagsak sa isa niyo pang panabong. Kaya't ano pa ang ating hinihintay? Tayo nang muli sa loob ng sabungan at tarian nating muli at pagharapin ang ating mga panabong. Ang sabi ng nooy pikon na pikong magtataring si Joaquin kay Itay Arnold at sa kanyang mga kasama. Tama, tama ka riyan, Joaquin. Klaro, tayo nang muli sa loob ng sabungan. Ang sabi ni Itay Arnold, kasunod ay maingat na ngang iniabot kay Itay ni Tiyo Maximo ang aming panuksukan o sinibalang na merong berde o lumuting mga paa. Subalit,
Masyado kang hambog kung magsalita, Arnold. Tingnan natin mamaya kung meron nga bang ibubuga yang inyong panuksukang yan dito sa aming abuhin.
Ang sabi pang muli ni Mang Rupino kay Itay Arnold, dahilan upang hindi na nga napigilan pa ni Itay ang kanyang sarili at sinabi niya sa kanyang, "Nauunawaan niyo po ba ng malinaw ang mga katagang binibitawan niyo, Mang Rupino? Sino po ba sa tingin niyo sa ating dalawa ang totoong hambog? Hindi po ba't kayong mag-ama?"
Nanlisik ang mga mata ng mag-ama nang marinig nilang sinabi yon sa kanila ni Itay. At nang sila'y pumasok ng muli sa loob ng sabungay, ay kinargahang muli nila ng tari ang dalawang mga panabong. Muling dumoble ang bigat ng aming panabong habang ito'y kinakargahan na ng tari ni Mang Claro. Samantalang nakita ni Itay sa kung papaanong merong dinukot at inilabas sa kanyang kaliwang bulsa itong matandang si Mang Rupino at isinubo niyang pilit sa kanyang abuhin ang kanyang mutyang buto ng saging. Desperado na itong manalo, kung kaya't ay ipinagsapalaran niya ang kanyang mutya. Walang halaga sa kanya mawala man ang kanyang mutya. Manalo lamang sa laban ang kanilang panabong sa aming panabong na isang sinibalang. At nang matapos ng muling makargahan ng tig-isang tari ang dalawang panabong ay muli silang pinagharap ng sentensyador ng sabungan sa gitnang bahagi ng sabungan sa ikalawang pagkakataon. Nagputakan at nagwawala ang ibang mga dalang panabong ng mga sabungerong nasa paligid ng sabungan. Alinsabay naman noon ay ang bahagyang pag-ihip ng hangin sa paligid na parang merong paparating na malakas na ulan. Subalit, segundo lang ay muling gumanda ang sikat ng araw at nawala ang maiitim at nagkakapalang mga ulap sa kalangitan. Naunang tumuka sa ulo ng abuhin ng aming panuksukang panabong at sumunod kaagad sa kanya ng pagganti ng tuka ang nasabing abuhin, kung kaya't ay,
"Sige na, bitawan na ninyo ang inyong mga panabong,"
ang sabi sa kanila ng sentensyador ng sabungan na siya namang mabilis nilang sinunod. Tumilapon kaagad at pumaikot-ikot pa sa ere bago ito bumagsak sa sahig ng sabungan ang nasabing abuhing panabong nila Mang Rupino matapos niyang makatanggap ng tatlong sunod-sunod na mga malalakas na pagpalo ng kargadang tari ng aming panuksukan. At ang nangyaring iyon ay siya namang naging dahilan ng pagtulo ng pinaghalong sipon, laway, pawis at luha ng nooy magkatabing mag-amang sina Mang Rupino at Joaquin. Muling tumalon at lumipad ang aming panuksukang panabong sa nooy, nakalublob na sa lupang sahig ng sabungang abuhing panabong at kanyang kinalawit at pinagsawaang ibaon sa kanyang katawan ang kanyang kargadang tari. Nagsigawan at nagbunyi ang lahat ng mga mamumusta dahil sa ganoong kabilis lang natapos ang bakbakan ng dalawang panabong.
Panalo! Panalo kaagad ang aming panuksukang panabong at mabilis yung idineklara ng sentensyador ng sabungan. Bagay na hindi matanggap-tanggap ng mag-amang sina Mang Rupino at Joaquin. Ibinalibag nila sa lupang nasa harapan ni Itay Arnold ang kanilang wala ng buhay na abuhing panabong. Napasadsad pa ito sa lupa bago ito tuluyang huminto sa mismong paanan ni Itay Arnold. Kasunod ay,
Alam niyo mga iho, hindi kami naniniwalang wala kayong mutyang tangan para sa inyong mga panabong. Nasabi ko yon dahil bago niyo inilaban sa kasilihing panabong nila Isong, ang inyong binabaeng mayahin ay nakaranas muna kayo ng mga kabiguan sa bawat sabungang inyong pinupuntahan noon o dinadayuhan, hindi ba? Dahil wala pa kayong nakukuhang mutya noon. Di ba? At ngayon, sunod-sunod na ang inyong pagkapanalo o ng inyong mga panabong dahil, dahil sa meron na kayong mutya, kaya naman ay wala kang takot na makabangga ng inyong panabong alinman sa mga panabong na merong kargadang mutya. Di ba, Arnold? Huwag niyong sabihin nagkakamali ako.
Ang mahabang salaysay ni Mang Rupino kina Itay nang sila'y nasa labas na ng sabungan. Tama si Papa. Kaya naman ay bakit hindi niyo pa aminin o sabihin kung ano nga bang mutya meron kayo, ha? Ang dugsong namang pagkakasabi ni Joaquin kina Itay, dahilan upang sinabi sa kanila ni Itay ang mga katagang. Isa lang po ang ibig sabihin niyan, Mang Rupino, at yun ay ang sabong talaga ay swertihan. Hindi sa lahat ng oras ay panalo at hindi sa lahat ng oras ay talo. Marahil ay nagkataong swerte kami sa sabong sa mga araw na ito. At kayo namay naubos na ang inyong swerte o ng inyong mga panabong.
Ha? Lapastangan ka, Arnold! Animal ka!
Totoo ang lahat ng mga sinabi sa inyo ni Arnold, Mang Rupino at Joaquin.
Kayo, Isong Feliciano at Bartolome, narito kayo. Ang nabiglang sabi ni Joaquin.
Oo, Joaquin. Kaninang-kanina pa at nasaksihan namin ang laban ng inyong mga panabong, Mang Rupino, Joaquin. Hanggang kailan? Hanggang kailan niyo ba ipagpapatuloy ang ganyang maling asal? Tumatanda kayo ng paurong.
Bakit hindi nyo tanggapin ang pagkatalo ng inyong mga panabong at saka ikaw, Joaquin? Kung totoo mang merong mutya o wala itong sila Arnold, ay wala na tayong pakialam pa doon. Huwag kayong pumasok o makialam sa personal na buhay ng ibang tao dahil maaari kayong idemanda. At alam kong hindi naman kayo mga bobo para hindi nyo malaman yon.
Sa mga kataga at mga katotohanang sinabing yon sa kanila ni Mang Isong ay parang sinampal sa pisngi ng paulit-ulit ang mag-amang sina Mang Rupino at Joaquin.
Tandaan niyo ito, Arnold. Natalo ang aming mga panabong ngayon, oo. Pero hinding-hindi kami titigil at gagawin namin ang lahat. Sukdulang maubos man ang aming mga pera at ari-arian. Mabisto lang namin ang inyong lihim. Tayo na, anak!
Padabog at nagmistulang mga batang tumalikod at lumayo ng sabungan ang mag-amang sina Mang Rupino at Joaquin. Hindi nila matanggap-tanggap ang kabiguan ng kanilang dalawang mga panabong. Samantalang,
Isong, sa inyong tatlo, maraming maraming salamat sa inyong ginawang suporta, hindi lamang sa aming mga panabong. Nagpapasalamat kami at napabilang kayo sa mga sabongerong kung tawagin ay mabubuting mga sabongero.
Ang pasasalamat na pagkakasabi ni Itay sa tatlong sina Mang Isong. Ngumiti naman sa kanila ang tatlo at sinabi sa kanila ni Mang Isong ang mga katagang,
Walang anuman yun, Arnold. Dalawang klase lang naman talaga ang uri ng tao sa mundo. May masama at may mabuti. At saka alam naming nagmula kayo sa lahi o angkan ng mga mabubuting tao.
Pagkatapos noy, magkakasama na nga silang lahat, kasama sila Mang Isong na pumuntang bahay nila Tiyo Monching. Dala ang aming dalawang mga panabong at ang dalawang bihag. At pagkarating doy, masasaya silang nagharap-harap sa inuman sa silong ng malaking punong santol. Lumipas pa ang mga araw, linggo at buwan na nagpatuloy ang mga sunod-sunod na pagkapanalo ng alinmang mga panabong nila Itay sa bawat sabungang kanilang puntahan. Subalit, piling-pili lang ang mga sabungerong tanyag na kanilang kinakaharap at iniiwasan nilang makabangga ng kanilang panabong ang totoong hari ng sabungang, si Malaginto. Nananatiling lihim ang mutyang ngipin ng kalabaw ng aming alagang si Pangkoy, si Pangkoy na nooy, misteryosong bigla na lamang na nawala sa aming buhay.
Kung saan saang bundok siya hinanap nila Itay, subalit nabigo silang makita ito. Huminto lamang sila sa paghahanap kay Pangkoy nang sinabi sa kanila ni Lolo Piliping. Ang isang engkantado sa oras na ito, mga iho, ay nagbalat kayo bilang isang hayop ay meron itong hangganan. Sa kanyang pananatili sa ating mundo, hindi nawala sa inyo si Pangkoy dahil nananatiling nasa inyo ang kanyang nag-iisang ngipin at kailanmay hindi mawawala ang bisa niyan hanggat kayo'y nananatiling mabubuting mga tao. Nung unay, nahihirapan kaming lahat na tanggapin ang katotohanang wala na sa aming buhay si Pangkoy. Subalit pinilit naming siya'y kalimutan dahil sa siya'y merong sariling mundong ginagalawan. At ang mahalaga sa amin, lalo na kina Itay, ay nang siya'y nasa aming pangangalagay, itinuring namin siyang kaibigan, inalagaan, inalagaan, at kailanmay hindi namin siya sinalbahe.
Maraming, maraming salamat sa inyong lahat, Arnold. Isong, nahihiya akong tumingin sa inyo dahil sa masamang ugaling ipinakita namin sa inyo. Arnold, patawarin niyo kami ng aking anak sa lahat ng
aming mga kasalanan sa inyo. Ang nahihiya at nahihirapan ng magsalitang pagkakasabi ng Noy, nakahiga sa hospital bed na si Mang Rupino. Naaksidente ang mga ito, lulan ng kanilang sinasakyang sariling sasakyan, dahilan upang maputol ang kanilang mga paa at wala ni isa mang kadugo ang dumalaw sa kanila sa hospital dahil sa kanilang masamang ugali. Maliban kina Itay, ang aking mga tiyuhin kasama si Tiyo Monching at ang tatlong sina Mang Isong, Mang Feliciano at si Mang Bartolome. Mang Rupino, Joaquin, ang nakaraan po ay nakaraan na. Huwag po nating balikan pa o sariwain pa dahil ang lahat ng iyon ay wala sa amin. Dahil ang bawat mga tao'y may kani-kaniyang pag-uugali. Hindi na kayo iba sa amin, Mang Rupino. Magkakaibigan po tayo dahil sa tayo po'y pare-parehong mga magsasabong. Hindi na nga napigilan pa ng mag-ama ang kanilang sarili. Ng mga pagkakataong yon, bumuhos na nga ang mga luha sa kanilang mga mata.
Napakabuti niyong mga tao, Arnold.
Ang sabi ng Nooy, umiiyak na si Mang Rupino. Hindi nila pinabayaan ang mag-ama sa nasabing hospital hanggang sa ang mga ito'y makalabas doon. Totoo nga ang kasabihang kung ano ang iyong itinanim, ayon din ang iyong aanihin.
Hindi pa huli ang lahat, Mang Rupino, Joaquin. May panahon pa tayo para magbago at bumawi sa ating mga nagawang kasalanan, lalo na sa ating kapwa.
Ang sabi ni Mang Isong, nagpatuloy sila itay sa pagsasabong at nagpatuloy din ang kanilang kagandahang loob. Maraming salamat po, Sir Jess, sa inyo pong ginawang pagsasaere at pagsasaayos nitong aking magulong kwento. Sana po ay maraming aral na makuha ang inyo pong mga taga-suporta sa aming kwentong ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Tunay nga at sadyang napakahiwaga ng mundong ating ginagalawan. Maraming mga nagkaganap at nangyayaring kailanmay hindi kayang ipaliwanag nino man. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pakikinig at pagsubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss Leonard Elfas dyan po sa Bicol. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Tagay tayo, boss. Ha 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 ha. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shoutout si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael.
Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz.
Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po, mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norkewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.